Hi guys! Tara samahan niyo kami kumain dito sa may B G C, kung saan may puro mamahalin ang kainan.
Kung
Pero dito sa restaurant na to, sulit, masarap at very affordable lang. Ito ang Mimi and Bros na makikita nyo lang dito sa may Crossroads, thirty-second Street, B G C, Taguig, na open everyday from eleven A M up to three A M kapag Monday to Friday. Then seven A M naman yung open nila kapag Saturday at Sunday. Nakakatuwa nga na ang gamit nilang panluto ay pressure fryer, kaya talagang even, juicy yung loob, crunchy yung labas ng luto nila. Ito yung whole fried chicken nila with four sides na nine hundred fifty pesos, chicharon crusted pork chop na five hundred twenty-five pesos, fried chicken sisig na three hundred fifty pesos, full slab barbecue pork ribs with four sides na one thousand seven hundred fifty, and last but not the least, itong fried chicken sandwich nila na three hundred fifty pesos. Kaya ano pang inaantay natin guys, i-try na natin!
<laughs> Ang maganda dito sa chicken nila, gumagamit sila ng pressure fryer. Mm. Mm. Sobrang crunchy. Marami kang pwedeng pagpilian ng sauce, pero try natin siya dito sa cheese. Kasi meron siyang mga truffle, meron siyang barbecue. Mm. Mm. Bagay din pala may cheese. Mm.
Mm. Your favorite home-style fried chicken.
Mm.
Juicy, malambot, malutong yung balat. Oh, perfect.
Malinamnam pa.
It's been a long time. So sa akin, yung fiery hot sauce sa'yo is truffle.
Truffle.
Parang ang dami kong nalagay.
Ang dami ko rin nakuha.
Parang...
<laughs>
<laughs> Mm.
Mm. Masarap, creamy, tsaka strong yung lasa ng mushroom niya.
Ito, hindi mo siya painfully hot. Parang ma-herbs siya, may asim ng konti. Yung chicken nila, okay na yun. Wala ka nang kailangan pang idagdag. Pero nung dinagdagan mo ng sauce, parang, ay, may gaganda pa pala yan.
Magle-level up pa.
Okay, yun. Nice.
Ito pa yung isang kakaiba sa kanila. Fried chicken sisig. Tapos ang lalaki pa ng cut nila. Mm. Panalo to.
Alright.
Kakaiba kasi fried chicken yung gamit nila. Tapos ginawang sisig.
Oo. Kumbaga, literal nga, parang chinop-chop yung fried chicken nila, tapos nilagyan mo ng sibuyas,
Mm. May kasama pang konting anghang.
crusted pork chop.
Ooh.
So, putok-batok na siya, pinaputok-batok mo pa.
Putok batok na lang. <laughs> Ooh.
Ay! Ayan.
Oh. Ito yung tinatawag nilang chicharon crusted pork chop. Tingnan nyo naman kung gaano kataba. Yan. Mm. Mm. Oh, wow. Taba. Masarap, tsaka malambot siya sa loob, ah. Mm. Try natin with honey.
Mm.
Unsure.
Sa umpisa maninibago ka, pero bagay din pala siya ah. Mm, sarap.
Mm. Ay, ang sarap.
Nalasahan ko yung piniga mong lemon.
Oo.
Bagay na bagay.
Nagbigay ng additional citrus flavor. Then yung pati natin makapal pero malambot.
Worth it matry.
Worth it parehas. I mean, may fried chicken sila pero isa sa bestseller nila. At linuto ng isang batikang chef dito sa buong Pilipinas.
Tama. Oo.
Yun, grabe. Parang mataba yung nakuha mo ah.
<laughs> Oo nga eh, solid eh.
Okay. Mm. Kahit lola na walang ngipin. <laughs> Kaya
So, sobrang lambot niya, di ba? Tsaka yung flavor niya, so...
Mm. So, I mean, smoky, sweet barbecue flavor.
Mm.
Pero yung pinaka nagdala talaga yung karne napakalambot. Roast chicken burger sandwich.
Ito yung harap na yung kunin ko.
Okay, sige.
Oo.
Mm. Ang pinaka nagpapadagdag flavor talaga yung pickles. May asim, may tamis.
Mm-mm.
At meron siyang parang certain sauce na hindi ko masabi.
Yan nga, hindi ko ma-explain eh. Pero ang sarap ng sauce niya sa loob eh.
Mm. Parang di mo alam kung mayonnaise ba na parang mustard na ewan.
Mm-hmm.
Sarap!
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!